Sa iban pa nga balita, Muslim communities sa Western Visayas nagtipon agud magsaulog sang Eid'l Fitr subong adlaw. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Malapit tres mil ka mga miyembro sang Iloilo United Muslim Community ang nagtingob agud magselebrar sang Eid'l Fitr o kun ang Festival of the Breaking of the Fast. Subong adlaw ginasaulog ang katapusan sang Ramadan o kun pagpuasa nga ginakabig isa sa lima ka haligi sang Islam. Malipot nga programa ang ginpatigayon sa La Paz Gym sa diin ang mga Muslim ang nakabaton sang food packs pagkatapos ang isa ka oras nga pangamuyo.
Hindi na po pwede mag-fasting ngayon dito sa araw na ito. Pero there is still uh, many voluntary fasting during Monday, uh, during Thursday. That is a voluntary. Eh, eh, um, it depends to the people who want to fast.
Lakip sa natun-an sa mga Muslim sa trenta diyas nga pagpuasa, amo ang pagkontrol sa kaugalingon kag pagpaubos sa isigkatawo. Ang selebrasyon ang tion man sa pagpalapnag sang kapatawaran. Samtang sa Bacolod City, ginpatpat naman sang sining mga pamatan-on ang importansya sang pagsakripisyo kag ang mga prinsipyo nga dala sa Ramadan tubtob sa pagsaulog sang Eid'l Fitr.
Do ginapanumduman kami bilang mga Muslim nga dapat maging religiously observant kami para bilang nga magtaas amon nga faith sa Islam kag dapat maging mapagkumbaba kami, may tolerance kami sa iban nga relihiyon.
It is to memorize more surahs, like to memorize, you know, the surah al Quls, the three Quls, and yeah, mostly those.
Para naman sa mga kababainhan, nangin triple ang ilang sakripisyo sa pag-obserbar sa Ramadan bangod sa pagsipa sang heat index sa Bacolod City.
Ang hindi kami pwede nga siling press iban nga maka, fasting maka-stay inside room. Pero sa amon, stay kami, ara kami gyapon sa gwa kay ti preparation sa amon nga uh, breaking fasting every day. So grabe nga challenge kag tanan nalagpasan namon.
Sa pagtakop sang Ramadan, handom sa mga lideres sa syudad nga magapabilin sa huna-huna kag tagipusoon sang ilang mga utod ang pagtulunan ni Allah, ilabi na ang mga ginadumilian ukon mga haram sa Islam. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.